Expected na po natin yan na magsasalita at magbibigay ng kanyang opinion, ng kanyang komento, etong si Mister Ogie Diaz. Idolo natin yan dahil matapang. Pag ang taong matapang kasi, ang, ang ibig sabihin, kung yung tapang niya ay nanggagaling doon sa idea na siya ay nasa katotohanan, yun yung kanila, kanilang pinanghahawakan, kahanga-hanga po talaga yung ganong tapang. Okay, so eto ay tungkol nga dito sa isang, um, eto daw ay celebrity, eto daw ay kilalang personalidad dyan sa Visayas, sa Cebu. Etong Jude something. Anyway, yun po yung isang customer sa isang restaurant na pinatayo ang waiter dahil siya ay tinawag na sir. Hmm. Eto na, nagbigay na ng reaction nga itong si Ogie Diaz. Kilala natin siya bilang uh, direct to the point pag nagbigay ng uh, komento dito nga sa trending na, na, na topic na ito, pinag-uusapan ng mga netizens syempre. Mantakin nyo nga naman, dalawang oras na pinatayo itong waiter na ito. Para naman po sa waiter, sa susunod po kung alam nyo na wala kayong inagrabyado, kung wala kayong mali, alam nyo yan sa sarili nyo, naging waiter nga kayo, ano ho. Siguro naman ay kahit papano, uh, may pinag-aralan kayo. So wag na wag po kayong pasisindak sa mga katulad na itong si Jude or kahit kanino. Huwag kayong pasisindak. Huwag kayong matatakot. Alam mo sigurado ang karapatan mo. Paanong nangyari na, na basta ka na lang sumunod, tumayo, wala kang, um, wala kang hesitation, hindi mo, uh, kahit papano, hindi mo ipinaglaban yung karapatan mo. Yun po sana, yun po ang nakikita ko na naging problema na itong waiter. At syempre, alam niyo naman kung gaano kalaking problema ang kinaharap ngayon na itong Jude na ito. Abay, kahihiyan mo to talaga. Sabi nga ng mga netizens, ito ay hindi mo na, hindi na makakalimutan ang, ang issue na ito, ang nangyaring ito. At kahit ano pa ang achievement, ang ipagyabang mo sa social media, lahat yun ay matatabunan dahil dito sa naging kaugalian mo na ito. Malay mo kasi hindi lang ganito or hindi lang ito ang una, hindi lang ito ang sitwasyon na naging mapagmataas ka. Hmm. Ito po, napakaganda ang reaction na ito ni Mister Ogie Diaz. Tignan natin. Pinatayo mo for two hours yung waiter kasi nainsulto ka dahil tinawag kang sir. Yan ang lumalabas sa mga posts. Yan. Nainsulto daw. At parang pinangaralan pa daw yung, yung waiter. Tama naman. Ah. Tama naman yun eh, na, na hindi mo dapat expected yung mga taong nasa paligid mo na tawagin ka ng kung anong gusto mong itawag sa'yo. Aminado siya na Na misgender na nga daw siya ng maraming tao. So, ano yon? Uh, hindi ba dapat manalamin ka na at sisihin mo na yung sarili mo dahil nagkukunwari ka na kung ikaw ay dapat tawaging miss? Kung ang itsura mo nga naman ay barakong-barako. Okay, nainsulto ka kasi nakaayos babae ka pero hindi mo na-achieve na tawagin kang ma'am. <laughs> Yun yung masakit kasi. Yan. Yan yung masakit. So ano, yung achievement na ipinagyayabang niyo po, Mister Jude, ano bang apelyado na ito? Jude something. Anyway, wag na natin banggitin yung apelyado na lang. Yung mga achievement po na pinagmamalaki niyo, baka naman kasi yung achievements na yon ay dinaan nyo sa palakasan, baka hindi totoong achievement yung mga yan. Dahil sa pinakita mong ayos at ugali dito sa sitwasyong ito, hindi ka dapat mag-succeed sa buhay. Masaklap naman. Gano'n naman pala na babae ang tingin mo sa sarili mo, edi sana pinakitaan mo ng pruweba. <laughs> Nakakatawa to eh. Sana uh, nagdala ka ng, ng uh, birth certificate mo, sabi ni Ogie Diaz, nagpakita ka ng, di ba, private part mo, katulad kunwari ng birth certificate, ipakita mo na female ang nakalagay sa gender mo, doon para masya, mas lalong maintindihan ka ng waiter kung saan nanggagaling ang ngitngit mo. Minsan dapat talaga tayong mag-isip, magdalawang isip kung yung action ba na gagawin natin, lalo't sa publiko, ay tama or, or ito ba ay ikapapahamak natin. Talagang malaking kahihiyan to. Mm-hmm. Feeling entitled daw kasi itong isang ito dahil sa kanyang mga achievement. Ito'y lesson sa ating lahat. Huwag po tayong malunod sa kung ano yung narating natin. Dapat po ay lagi pa rin tayong nakaapak sa lupa. Yun yung maganda eh. Kasi ang achievements naman ng isang tao, halimbawa, mas maganda na yan po ay nare-recognize or nakikita ng ibang tao, hindi, hindi ikaw mismo. Pangit naman na ipagmalaki lalo or anyway, walang problema. Siguro in, in some situation, pwede talaga natin ipagmalaki para ma-inspire ang ibang tao, ipagmalaki yung achievement natin. Pero ang kanya kasi hindi lang ipinagmalaki, parang ipinagyayabang niya na dahil meron siyang achievement, meron siyang karapatan na mangalipusta, manlamang ng kapwa. Anyway. So yun, nagdesisyon kang ibahin ang pagkatao mo tapos ang gusto mo mag-adjust lahat ang mga tao sa pagbabago mo ng anyo. Agad-agad? Nga naman. Hmm. Desisyon niyo po yan. Tapos kung anong gusto niyo, yun, yun, yun ba dapat ang expected mo sa mga tao nasa paligid mo? Of course not. Hmm? Kanya-kanya yan eh.
Kanya-kanyang, kanya-kanya rin sanang respeto. Ano ho, kung may respeto ka sa pagkatao mo, edi sana irespeto mo rin yung ibang tao. At babalik at babalik yung respeto niyan sa'yo. Sana, unahin mo siyempre respetuhin yung sarili mo. Nagsorry na daw etong, nagsorry etong waiter na ito ha. Pero mukhang hindi nga tinanggap dahil hindi daw sapat dahil pinatayo nga ng dalawa pang oras. Gusto mong maging proud ang L G B T Q I A plus community sa'yo, paano? Itsura mo lang ata nagbago. Sana idamay mo na rin pati pagkatao mo para mabitbit mo kahit saan ka dumayo. Hmm. Yan kasi, kagustuhan mo kung ano yung uh, ipapakita mo sa publiko. At gusto mo natanggap ka kaagad. <laughs> At gusto mo na i- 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 i-label ka or, or i-address ka kung ano yung kung ano yung kagustuhan mo. Ay bakit? Hindi ba't dapat iayon din talaga sa itsura nga yan? Ayan. O, ayan. Gusto mo pairalin ang gender sensitivity ng mga tao sa L G B T Q I A plus community, pero hindi ka naman sensitive sa nararamdaman ng ibang tao. Napakaganda ng punto na yon. Diba? Hindi nag-isip ng tama. At ngayon nga ay pinagsisisihan na natin si Jude kung ano yung kanyang ginawa. Talagang kasisisisihan. Nasa huli ang pagsisisi. At hindi na po mababago yung kaisipan ng mga kababayan natin, lalo na ng mga kababayan mo dyan sa Cebu, na ikaw pala ay ganyan. Yan pala ang totoong ugali mo minsan. Minsan, um, or marami ka na nagoyo siguro, nagkunwari kang maayos na tao. Nagkunwari kang may G M R C ka. Pero yun pala ay mapagmataas ka at feeling entitled. Ito yung problema natin, ano ho, dahil sa mga achievement nga ako, no, katulad ng nangyari dito, feeling entitled na. Huwag po tayong ganon. Mas maganda na sa bawat oras, sa bawat pagkakataon, maging maayos pa rin ang pakikitungo natin sa kapwa natin. Hindi mo kasi alam kung ano yung nararamdaman ng taong ginanito mo eh. Pinatayo mo ng dalawang oras. Diba? Traumatic sa kanya to. At deserve mo rin na maging traumatic para sa'yo yung kuno ay bashing. Yung amount, overwhelming amount of bashing na nakukuha mo ngayon. Deserve mo yan. Babalik at babalik sa'yo yan. Good luck.